Makakalimutan mo talaga mga kanoypi ang salitang diet kapag ganito kasarap ang ulam mo. Hello mga kanoypi! Nasubukan nyo na ba ito sa adobong karne ng baboy? Kung hindi pa, halika na at lutuin na natin. Una nating gawin ay magpainit ng mantika sa isang kawali. Kapag mainit na ito, iprito natin ang saging. Kapag ganito na ang itsura, hanguin na natin at isantabi muna. Isunod naman nating gawin ay ipan-fry ang karne ng baboy hanggang sa ito ay magmantika. Kung nanonood ka pa rin at this point mga kanoypi, pakicomment naman saang lugar kayo nanonood para alam namin kung saang lugar nakaabot ang video na ito. Kapag lumabas na ang mantika nito, lagyan na natin ng asin at ground black pepper at gisahin lang natin ng bahagya. Gisahin na rin natin ang sibuyas at syempre ang bawang. Gisahin natin hanggang sa lumabas ang aromatic na amoy nito. At kapag naamoy nyo na ang bango nito, ilagay na natin ang soy sauce. Ilagay na rin natin ang sabaw ng canned pineapple chunks. Haluin na natin ito ng maigi bago natin ilagay ang vinegar. Huwag nating haluin at hayaan lang natin ito ng three minutes. At this point ay ilalagay na natin ang brown sugar at dahon ng laurel. Lagyan natin ito ng sapat na tubig. Magdagdag kung kinakailangan. Takpan at lutuin natin sa malakas na apoy at kapag ito ay kumulo na, iset na natin ang kalan to low medium heat at lutuin natin hanggang sa lumambot ang karne. Haluin din natin ito ng paminsan-minsan. At kapag nag-reduce na ang sauce, ilagay na natin ang pineapple chunks. Ilagay na rin natin ang napritong saging. Lagyan din natin ito ng siling labuyo. Haluin at continue to cook natin for about three minutes or hanggang sa tuluyan ng mag-reduce ang kanyang sauce. At this point ay luto na ang ating adobong karne ng baboy na may saging at pineapple chunks. I-off na natin ang kalan at hanguin na ito. Ihanda na ang maraming kanin dahil mapapakanin ka talaga nito sa sobrang sarap. Makakalimutan mo talaga ang salitang diet mga kanoypi kapag ganito kasarap ang ulam mo.
Shoutout nga pala kay Ma'am Olivia S G Levens of Belgium, Sir Jerwin Ginhawa of Croatia, Europe, at kay Ma'am Aurora Bakay of Dagupan City, Pangasinan. At sa lahat ng ating avid followers and viewers worldwide, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood. At kung bago ka pa lamang dito sa aming page, ay mag-follow ka na para updated ka lagi sa aming bagong recipe. Hanggang sa muli! Kain na mga Kanoypi!